Hello everyone! Magandang araw! Kumusta? So for today's video guys is ituturo ko sa inyo kung paano i-disconnect ang inyong mga Instagram na naka connect sa inyong Facebook account. So syempre, una pumunta sa Facebook at i-login ang inyong mga Facebook account. Then after, i-check nyo yung binilugan ko. Then click settings. Then mapunta dito. After that, hanapin yung personal details. I-click nyo yan, yung binilugan ko. Pwede nyo lang sundan guys kung ano yung ginagawa ko guys. Then, scroll down, hanapin ang accounts. Then, click nyo yung accounts at ito yung lalabas. Dito nyo makikita yung mga ibang platform or ibang, ano, ibang social media niyo guys na nakalink sa inyong mga, sa inyong mga Facebook. So, dyan lang. Hanapin nyo lang dyan kung ano yung mga gusto nyo i-remove. Pero yung ituro ko kasi Instagram, yan, yung Instagram ko, i-remove ko yan. So, pindutin nyo yung remove, then magpunta kayo dito. Yan, i-click nyo lang yung pinakauna, remove accounts, yung binilugan ko.